Good morning mga kuya, meron akong i-share paano magdala ng baril sa MRT or LRT. So itong i-share ko sa inyo ay hindi ito pagmamayabang or sa mga nakasubok na magdala ng baril sa MRT at LRT. Itong i-share ko sa inyo ay para lang to sa mga hindi pa naka-experience, magtatanong tungkol paano magdala ng 32 doon sa MRT LRT. So ngayon mga kuya, ay share ko sa inyo yung karanasan ko lang, hindi pa ako expert ha. So yung karanasan ko lang, na-experience ko doon sa MRT LRT. So hindi ko alam kung bawal yung civilian, bawal yung government employee, or uniform personnel. Pero itong naranasan ko ay based lang to sa experience ko. At i-share ko sa inyo, lalong-lalo na may mga kagaya natin na gun owner at hindi pa sila nakatry pumasok doon sa MRT LRT. So ito, di ko na patatagalin pa at i-share ko na. So mga kuya, ate, pagpasok natin sa gate or entrance mismo ng MRT, merong mga 59 doon or mga security guard. So sabihin mo na doon agad na meron kang dalang 32 or baril or gamit, yon. Sabihin mo na lang, tapos pag sinabi mo naman doon sa kanila, sabihin naman nila sa iyo na maglogbook ka lang dito, sir. Dadalhin ka ng isang 59 doon sa logbook kung saan ilalag nyo lahat ng klaseng baril na dala mo. Pero wala naman ibang legal yung baril, isang baril lang dalhin mo yan, isang 32 lang. So doon sa logbook na yon ay papakita mo lang yung PTC mo or gun registration at ilalogbook mo doon. So lagay mo doon yung pangalan mo, anong baril yung dala mo, anong unit yan, anong klase, isulat mo din doon yung anong serial number niya. So pag andun ka na, tapos ka na maglogbook, titingnan ni 59 yan o ni security guard yung details ng license mo at doon sa nilogbook mo na reference ng baril. So hindi naman titingnan nila yung baril mo eh. At least di mo naman pwedeng ilabas yan kasi nasa MRT ka, public area ka eh. So ang titingnan lang nila doon, yung card mo at saka yung nilag mo doon kung pareho lang. So yun lang mga ate kuya. So pagkatapos nun, kung na-check na nila kung okay naman at tama naman yung nakalagay doon, ay pwede ka nang pumunta sa MRT, LRT, pwede ka nang sumakay. So pag nandun ka na, paglabas mo na ng MRT, LRT, o nakarating ka na doon sa destination mo, wala na, diretso ka na lang doon kahit saan ka na lumabas. So yun lang yung may share ko sa inyong mga ate kuya sa pagdala ng 32 gamit or baril doon sa MRT, LRT. So mahalaga pa rin yung honest pa rin tayo kasi mahirap na mag-aberya. So maganda yung smooth lang lahat ng transaction. So yun na po yung may share ko mga ate kuya. Thank you. Salamat sa mga hindi pa naka experience sa magdala ng gamit dun sa MRT, LRT. Sana po eh nakatulong po ito sa inyo. Salamat. Thank you.